Sa pagkikita ni Barbara at Samantha, ipinagtapat na ni Barbara ang dahilan kay Sam kung bakit niya ito patagong tinutulungan. Paliwanag ni Barbara na lagay sa kahihiyan ang kanyang asawa kaya ito napakamatay dahil kay Aurora. At naniwala naman itong si Barbara na hindi umano nagpatsugi ang kanyang asawa kundi sinadya itong patayin. At duda siya na may kinalaman itong si Aurora. Dagdag sinabi ni Barbara na kailangan umano nila magtulungan ni Samantha para lalo mapadali umano na makakuha sila ng ebidensya na magdidiin kay Aurora. Sinabi ni Aurora ang tungkol sa hinala niya na may kapatid itong si Samantha kay Aurora at Orly. Pinaalalahanan ni Barbara itong si Samantha na mag-ingat umano pagdating kay George at huwag magtitiwala ng basta-basta dahil sa isip ni George, si Sam umano ang tsumugi sa anak ito at hindi ito ganun kadali mawala sa isip ni George. Wika ni Barbara, kailangan umano nila makipaglaro kay Aurora at George upang sa ganitong paraan ay hindi umano malaman ng dalawa na may binubuo silang plano para mahuli itong si Aurora sa kababalaghang ginawa nito. At suspetsa ni Barbara na nakipagsundo itong si George kay Vivian. Sa kabilang banda, lumalabas naman sa investigasyon nila Royales na may kinalaman itong si Vivian sa nangyaring tsugian sa Palacios, ngunit hindi mapatunayan nila Royales na may kinalaman si Vivian sa pagtapos sa buhay ni Francis, sapagkat ang nasabing gas mask ay hinahanapan nila ito. Kampante naman itong si Vivian na hindi matunton nila Royales ang tinatagong gas mask kaya lakas loob din niya itong itinanggi ang paratang ni Royales sa kanya. Subalit maya-maya lang agaw pansin kala Royales ang malakas na sigaw ni Sofia nagmula ito sa silid nito. Humingi ito ng tulong dahil din sa gas mask na bigla na lang nahulog. Sa takot ni Sofia at sa kanyang pagkaakala na ito'y plinanta ng Palacios Key. Walang kamalay-malay itong si Sofia na ang kanyang nanay mismo ang nagtago nito. Maraming salamat sa panonood. Huwag kalimutang mag-subscribe.